Mga kamigos, balik ulit tayo dito sa isang seafoods restaurant dito po sa bayan ng Matalom, Leyte. Dito sa lugar ng Pagatpat, ayan. So andito na yung mga kasamahan ko, no? Si Ate Jima, si Ate Rosa, si Dapi, at saka si Dolce, at saka yung anak ko. So pasok tayo dito sa loob, napakagandang lugar ito at medyo low tide ngayon, makikita natin yung white sand beach nila dito, no. Tsaka na paligiran tayo ng mga punong mangrove trees. So napakaganda rito, makulimlim at medyo malamig ang hangin. So pipili ka lang kung saan mo gustong umupo. Pare-pareho lang po dito at makapili ka ng mga upuan kung saan ang gusto mo. Kaya kami doon napipilian namin doon sa unahan para makikita namin, tanaw namin yung dagat at mapipil natin yung sariwang hangin din, no? So habang nag-aantay kami ng aming pagkain, so ikot muna tayo at titingnan natin ang mga kapaligiran dito. At napakaganda talaga ang lugar dito. Kaya punta kayo dito sa Pagatpat Seafood Restaurant, dito naman po sa bayan ng Matalom, Leyte. So anong inaantay nyo? Punta na kayo dito.